Di mo nang gidali bro. So pinutulan na po talaga ni Ghost Hunter ng di atulo.
Kaya mga kasawa, ano yung jacket niya? Kinuha ko na lang. Kasi wala.
Yung ulo na yan. Tinuyok ni Ghost Hunter yung ulo. Parang marami pa siya yatang iba dito ah.
Ha?
Marami yung mga kasamaan pa na dito.
Kasi mga kanto, pasensya na po talaga kasi pinapawang natin. So, talaga. So, yun. Nasa gira na diha.
So iwan natin yan mga kadol.
Eh, grabe yung ano natin sa kanya, grabe yung pasensya natin sa kanya.
<clears throat>
Pagkatapos, eh, baliwala lang.
Iwan na natin yan.
Napaka na sobrang tinig, burot na gano'n akong naong. Eh. Yan, bumuburot na. Tapos, ay, gapong kayo. No, kapila na gyud siya na naman kiting, hayag pa rin. So yun, pasensya na po talaga.
Yan mga kadol.
Kasi yun ang tulad ng sabi ko kanina.
So marami pong gabay sila dito. May mga wakwak, uwak. So pinutulan namin yung liig. Baka maka kami pa yung madali, no? Kailangan po na mauna natin. So ngayon mga kadol, patuloy pa rin tayo. Patuloy tayo.
Kasi naabangan tayo dyan. Kasi mga kanto, ah, babalik kami din kami sa yung, yung karugtong
So ngayon mga kadol, uh, dito kami dadaan sa may sapa para hindi tayo masundan sa mga aswang. Dahil po yung mga aswang mga kadol, uh, may gabay, no? Mga wak, wak, wak. So marami po sila dito ngayon. Gumagala na kasi iba na po talaga yung ngayong panahon na yun. Ngayong taon na ito. Gumagala naman yung mga demonyo. So isa lang po talaga ang may ano dito, may uh, may alam, no? Yung mga demonyo. So ganyan talaga mga kadol kapag maraming tao na nagagalit o may uh, may tinatago na galit sa puso, uh, sobrang bilis lang sobrang bilis lang po yan mahawaan po sa mga itim na kapangyarihan. So dumadami na po talaga, no, yung mga wakwak o aswang mga kadol dito po sa gubat na ito. So yung dalawa na nadali namin, nandoon, iniwan na namin. So alam ko naman na alam nila So kung ano po yung pinuno nito, alam na yun kasi na, may naka-report na dahil po may na, umaaligid po sa amin na wakwak, no? Yung mga gabay po nila. So yung dati pong gabi na nakasagupa po din kami ni Bro Dokyo ng wakwak mga kadol. At pinalagiran po kami, no? Yung iba busis lang po yung nadinig natin at walang nakikita, lumipad po yung wakwak mga kadol. So dito tayo dadaan, nandun po si Gusandiritin. Baka ano lang tayo ba? Ah, kailangan natin mag ano, matalino tayo para hindi tayo mapahamak. So kahit masakit po yung paa po natin dahil natumba po tayo doon sa motor, no, kakahap kahapon, yung motor po ni pamangkin ko na si Mukong. At so tingnan natin kung makaya ba natin, no, mabayad, no. Ako po magbayad yun. So sana po ay ligtas po tayo. So patuloy lang kayo mga kadol, no, sa pagpanood sa mga bawat video po namin. At lalo na po kay uh, Bro Dokyo, maraming maraming salamat po talaga sa pagsuporta. Kahit maliit po yung views namin, uh, basta tulungan nyo lang po kami, uh, no skip ads. Uh, yun, malaking tulong po sa amin yan. So kapag ano, kapag matagal po ako na hindi maka-upload dahil uh, magtatrabaho na po ako, no. So siguro pag uwi ko, explore naman, kasi doon po sa pinapasukan ko na uh, trabaho, hindi po pwede ako makablog doon. Kapag ano, kapag hindi kami busy, tapos na po yung trabaho po namin, makablog makablog po ako. Pero araw, no, hindi hindi ano, hindi po ito, hindi ako makablog ng aswang dahil andun po tayo sa company, no. So sana po kahit matagal po tayo hindi maka-explore soon, uh, patuloy pa rin tayo.
Yung ano ba, uh, hindi na busy ang lahat dito.
Sarap. Ha?
Marami kasing nag-request ba na magkasama tayong apat sa isang eksplorasyon.
Ano? Oh.
Kaya madalas kong sinasabi na sa ngayon busy pa talaga.
Busy, busy talaga ngayon.
Baka sa susunod na taon, baka lang na ano, magdasal lang tayo na sa lahat ng mga viewers dyan, na magdasal lang po tayo na ano, busy.
Hmm.
Tulad ngayon, um, nandito kasi kami sa bukid. Si Ilibi naman nandun sa ano, sa bukid din, doon nga natulog doon. Kagabi, nagkukupras.
Nagkukupra doon sila.
Yung nakaraang week naman, ako naman yung wala kasi nagkukupras ako. Kaya wala akong upload.
Oh.
Doon din ako natulog sa bukid.
So ako kanina naglalaba pa din ako.
Si Dokyo din, nagtrabaho yan, no?
May trabaho din, no? So
So, Sabado lang, uh, Domingo lang po yung bakante.
sa tuloy lang po talaga yung pagsuporta sa amin, no? Lalo na kapag makatrabaho tayo, matagal na po akong hindi maka-upload, pero i-explore pa rin ako, no, kapag makauwi po tayo.
Tara bro. Tara ka. Sapata.
Sapat ha. Ay.
Sapatagi.
Tubig rin. Dita.
Walang daan dito ah.
Ah, dili. Dili dili pwede diri pangpang na. Pero kay busay daw, lalong pro. Pero ay ni susubay na niya sa pala. Kasi kapag doon kami dadaan, mahirap na. Dito may daan, may may daan din na medyo ano lang, yun lang kaya. Bakit may mga ano dito bro?
Hmm?
Para bang may patyukan dito sinusunog. Ay, may naglulurot.
May nag ano, may nagluluto.
So, dito na rin nakikita kanina. Habang kami naman ay galing din. No? Dito talaga sa bundok, sobrang dami ng daan dito. Pero dito dito tayo. Labado sa kong ulo bro, napasok yung tinig. Wala pang tinig ko.
Ipakan ni pugko.
Oo, saka.
Ipakan. Leo, hello, siko. Nangumula.
Ako agad bro, tinutunaw. Ano? Pinapako lang tinig ba? Buti na lang hindi dito. Kasi kapag dito. Na. Bro, saan ito?
Kakaiba po dito mga kadol. Parang mayroon po ako napansin dito. Mayroon talaga ako napansin dito. May napansin po ako dito mga kadol. Dito sa paligid nito. May napansin po ako dito. Dito. <clears throat> May napansin po ako ito. Parang may tao. Tao yan oh. Tao yan. Nawala. May tao po akong nakita mga kadol, biglang nawala. Doon sa parang may ilog. Ah, sa may ilog. Andun po si Santa Ritin, parang hindi siya naka... Parang hindi niya napansin. Ako lang nakapansin ito ah. Tingnan natin. So, may tao. La, nakareport yung may kasama, pinuno. Ang report niya may patay doon.
Naku. Hindi ko siya makita. Malayo pa ako. Nandun po si Santi Ritin. Ano daw? Hindi masyadong madinig.
Tao, ito mga power. Tao naman lang sila ng utaw.
Uy, yun ang busaw. Nalipon siya mga kadol.
Ano mo utaw? Ito na sa power ko na dito ay.
Malakas yung kapangyarihan ng kuman, ano, yun ang busaw. Malakas. Malakas yung kapangyarihan bro. Parang na
Tao na bilang utaw.
ramdam ko na malakas talaga.
Ato ano ito sa baryo. Nabala sila nga na nakasunod riya sa ato ah. Nakaw na. Madali.
Yep. Iwasin mo bro, sula ka.
Ha? Ha? Dali na, bilubagon sa
Parang hindi makareport yan.
Tisa, tisa. Ito ko na ako ito ni butang bay.
Ha?
Di ba? Butang sa kanan ni.
Ayaw.
Ha?
Ayun, tabunin na nga. Paligid na dito.
Ay, ito ito ito.
Paligid na sa na, na, na. Na, tama na bro. Bawa. Baka maano din sa baha bro. Oh, hindi na makita bro.
Wah. Wah, kinaas bro. Hindi na yan makita. Bro.
Yung commander.
Ang cute ng lubot niya.
Buhaya. Busaw.
Tara, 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 tara.
Okay. Commander Busaw mga kaidol. Nandun. Lumod-luhod po.
Ang gawin natin dito.
Patayin natin yan bro.
Tara, tara.
Pinunong busaw yun bro.
Huwag masyadong palapit bro kasi ramdam ko malakas na bro.
Wala.
Malakas ang kapangyarihan.
Gamit dito ng orasyon. Nakaharap ko na to. Nakaharap ko na to. Gagamit ng orasyon. Ano gawin natin dito?
Hindi, lapitan natin. Patayin natin yan para hindi maka ano.
Hindi na yan makakambala.
Oh. Pero ramdam ko sobrang lakas bro.
Ha? Huwag na yan, bahala.
Sobrang lakas. Sabay-sabay tayo, lalapitan natin yan.
Isuksok na bro. Sige lang, siguro na sige. Suksukan na natin ng konti.
Suksukan natin ang demonyo mga kadol. Bro, nagpapalakas siya bro. Nagpapalakas.
Oh.
Lapitan niya mga kadol. Sabay tayo.
Malakas naman mo! Ang malakas mo! Bro, gagamit tayo ng orasyon bro. Subukan pa natin.
Sobrang init bro. Sabay tayo bro, orasyon bro.
Sige, sige.
Kaya.
Ah.
Sobrang lakas.
Ay, di ka.
Sabay pa tayo. Sabay bro. Sabay, sabay naman natin bro.
Sige. Bro! Sibat! Pero sa'yo. Nakatakas yung pinuno, bro.
Ah, sobrang lakas. Ah.
Bro, nakatakas yung pinuno.
Ah. Maraming salamat kaibigan. Dumating ka bro.
Parang narinig. Narinig ko lang boses sa kaibigan sino.
Oh, bigla siyang dumating. Ah, grabe.
Iwan ko lang narinig sa camera, bro.
Ah, iwan ko, nakayari ba sa mira bro? Nakaiyak ba ako sa sobrang sakit mga kaidol?
Kasi pati ko.
Yung kapangyarihan ng pinunong busaw. Ah. Ah.
Habulin ito bro! Dito yun.
Nakalakas na.
Dumating si kaibigan Solomon mga ka-idol.
Hindi talaga kami kami lang dalawa. Buti na lang dumating si kaibigan Solomon para wow! Grabe si kaibigan Solomon. Almost one year na siguro yun, hindi nagpaparamdam.
Kirig-kirig bay.
Ha?
Pagdating ni haring kaibigan Solomon, kirig-kirig yung pinuno.
Yung ano, yung tinanong, tinanong busaw, busaw ba yun?
Busaw. Busaw yun. Narinig ko. Nasaan kaya yun?
Hindi.
May daan, no? Dalawang daan.
Ha? Anong daan dito?
Dalawang daan. Saan kita patungo? Sa impyerno o sa purgatorio?
Diyan. Meron dyan.
Dito. Parang dito yun.
Bro.
Bro? Ano yun bro?
Parang malapit na malubat yung cellphone. Dito ako bro, tingnan ko dito bro ha.
Sige bro. Tingnan din ko.
Diyan, ay, sabi mo dyan bro.
Tingnan ko dito. So yun mga kadol. Yung kaibigan natin na si Solomon, biglang umalis. Pagkatapos tinanong natin, hindi sumagot. Ano bang nangyari kay Solomon ngayon? Bakit kapag medyo mapahamak tayo, bigla siyang dumating? Doon po nangyari yung nag-isa din ako. Bigla din siyang dumating. Parang, parang lang siyang pong nagmamasid sa amin kung ano po yung ginagawa namin uh, araw-araw. Minamaster lang po kami kung ano po yung ginagawa namin. Siguro ayaw niya mapahamak kami ulit niya. So maraming maraming salamat po, Haring Solomon, kung nakikinig ka man ngayon. Maraming salamat po na uh, nilikay mo kami sa kapahamakan. So umiyak po na to sa sobrang sakit. Nakaiyak po tayo sa sobrang sakit mga ka-idol. Grabe, sobrang lakas, lakas po yung uh, pinunong busaw yun, no? At yung isa, yung inutusan po ni Pinunong Busaw doon po sa uh, Baryong Aswang. So hindi po namin pinaabot, dinali namin, namin para hindi na po makaambala, no? So para kapag mag ano kami dito, hindi siya marami, unti-unti po sila natin sila papatayin. So ngayon mga kadol, uwi o patuloy tayo, no? Patuloy tayo. So sana ay walang mangyari po sa amin dito. At uh, so bro, patuloy tayo bro.
Oh, ano ba yan?
Tara.
Yung baterya mo?
Oh, wala na, wala na.
Wala na?
Oh, pero patuloy pa rin tayo.
Sige, sige.
Sige, tara.
Magano ka? Ano na lang siguro? Mag-off, mag-off ka na no, kasi meron na yun.
Oh, huwag ka lang tayo.
I-off ko na lang din to, doon na lang sa ano.
Oh.
Kasi malayo na yung So, grabe no. Napaka lakas talaga niya ba?
Oh, sobrang lakas bro.
Nakarap ko na yan. Nakarap ko na yan ba? Ang ano, sobrang lakas ng pinagbago niya.
Nakaritual talaga.
Ha?
Nakaritual siya tapos araw ngayon ng Biyernes, mas lalo siyang lumalakas ngayon.
Tapos nag, ay tama. Araw ng Biyernes, tapos nasa ilog.
Hmm. Tapos nasa ilog.
Pero wala sa talaga sila kaya, no? Kaya rin Solomon.
Hmm.
Wala talaga sila.
Sobrang ganda talaga pag ano ba? Nagtaka lang ako bakit bigla lang dumating si Haring Solomon kapag nandun tayo sa kapa, kapahamakan, no?
Kasi ano na eh, nag, tatlong bisis yata.
Uh, parang minamasdan lang po, parang minamasdan po tayo.
Tatlong bisis lang yata tayong sumubok talaga na patumbahin ulit yung ano, yung pinunong aswang, si ano, pinunong busaw.
Oo. Hmm.
Ang hari ng mga aswang, pero wala. Hindi natin kinaya.
Sa tingin ko parang hinahabol yata ni Solomon kasi hindi na sumasagot eh.
Ay, wala na oh. Baka hinahabol, hindi, hinahabol lang siguro yun, papalayo.
Oo. Oo, baka hinabol niya.
Hinahabol yun papalayo. So yun mga kantor, ah. Um, wala.
So yun mga kadol, patuloy tayo ano, for off cam ko muna yung baterya ko, uh, yung cellphone ko. Maraming maraming salamat po sa lahat. Sana sana tuloy lang po sa pagsuporta, no. So kahit kahit ano mga kadol, kahit uh, hindi tayo masyado maka makasama sa kanila or makabidyo ako, hindi ko na masyado makabidyo dahil may trabaho na po tayo, no. So nag-a-apply po ako ng trabaho. Kaya siguro pag uwi ko, explore ako, kahit magsulo lang ako, no, alam ko naman kung ano po talaga, no.
Yung mga galaw nila.
Uh, may dumating yung kaibigan natin, no? Nagmamasid lang sa atin. So tara.
Marami pa.